Tapusin mo to.
Ano pa? Parang Jesus.
To, dito, dito naman sa baba.
Ano pa?
Ayusin ang pagsulat. Ay! Oh, very good. Dito, dito. Ayusin mo ang pagsulat mo. Bakit kasi ganyan? Oh, ayos. Dito naman. Dito. Ayos. Ay! Mula dito, oh. Ganon. Gayahin mo to. Bilis. Dito naman, dito.
Ang daming mga kalat to.
Ay!
Mami,
Ayusin mo yung sulat mo, ha? Gagalit na ako. Bilis.
di marunong.
Guhit. Guhit. Dito, dito.
Ganyan na yan, oh. Ito, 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 ito.
Dito, bilis na.
Ganyan na yan.
Kikita ni Mama Alu.
Ganyan. Ganto.
Tinatamad ka na, ha? Ganyan, no. Ayan, no. Yung gawa mo, oh. Oh, oh. Dito. Dito naman. Dito sa color red.
Nandaan mo nanda.
Bilis na, ganyan, anak ko. Ganyan, no. Yay! Oh, dito naman ikaw. Dito. Sulat mo, bilis.
Ako magaling dyan.
Bilis na. Dito.
Babi, oh.
Dito.
Sino lang.
Dali na, please. Ang galing, ah. Dito naman. Dito naman, dali. Bibili tayong ice cream. Bilis na. Dito.
Anong game mataba?
Sulat ka.
Please, ladies kong tendon.
Bilis na. Dito, oh.
Wa, lady.
Angel. Sulat na. May mumo dun. Bilis. Kukunin ka ng mumo pag di ka marunong magsulat. Bilis dito, dito. Dito. Bilisan.